Magandang araw sa lahat ng makapanood ng bidyong ito. Si Kusinerong Hilaw muli, hanggang ngayon hindi pa luto. At ayan ito, nagluluto ng isda. Mackerel siya na ipapakain ko sa kasamahan ko ng mga ibang lahi. So ayan, pinutulan ko ng ulo kasi matik hindi kakainin ng mga yan, hindi kagaya sa atin mga Pinoy na talagang sipsipin pa pati mata. O di ba? Sarap kaya ng mata. Ayan. So, binaliktad-baliktad ko na, medyo malapit na maluto. Sana all, mabuti pa ang isda naluluto, ha, sunog na, muntik na masunog. Si, hindi, hindi, okay yan, okay yan, crispy nga inihaw. So ayan yung ating inihaw, ano. Malapit na maluto yan. So ito yung ipapakain ko dahil onse lang kami, siyam lang yung niluluto ko kasi ako hindi ako kakain. Yan, diet kunyari. Ayan, sana all magda-diet. So ayan na yung ating itsura ng mackerel na inihaw. At bago ang lahat, may birthday pala. Kaya gumawa ako ng cake. Ang ginawa ko nito ay muka. Muka kunyari. So ang ginawa ko icing ay butter icing. Gusto ko ang butter icing dahil madali lang gawin. At saka very shiny siya. Ah, very shiny. At maganda siya. Kaya, ano, mas, mas gusto ko kaysa cream. O, di ba? O, ayan. Minikos-mikos ko lang yan sa gilid at taas. So, bago ganyan, din, ginagawa ko lang yan, design na yan para siyempre naman medyo presentable at medyo naman matutuwa kat papaano kunti yung magbe-birthday at second engineer pa naman. So, ayan, tapusin ko lang tong ginagawa ko at tapusin mo rin ang pagpanood ng ating video. Kinunong paayo na naglalakad. Parang busy-busy yun ah. So, ayan, malapit na natin magawa matapos ang ating design sa gilid-gilid. At ang next natin gagawin dyan, kung matapos ang gilid, susulatan natin yan sa taas ng greeting siyempre. <clears throat> At dito banda mga kahilaw ay CapCut. So ito na, gagawa. Ito na rin yung ginagawa ko na pangsulat niya. Nilagyan ko na lang ng food coloring. Maganda kasi siya kasi malambot. At sa ano, ginagyan ko ng red coloring para magka-color lang siya kunti. Ayan na, minikos-mikos na siya. Tornado mo na yan, insan! So, ayan. Pagkatapos ng mikos-mikos dyan, siyempre isinulat ko na kaagad yan dyan. Pero hindi ko na ipakita kasi ang pangit ko mag-design ng ganyan.
Magsulat ng ganyan. Daig pa ang talo pa ako ng isang grade one na magsulat ng design sa isang cake. Siyempre, hindi naman tayo professional. Hilaw nga tayo. So ito, bago ang lahat, bago natin isingan yan, ito yung nangyari. Ito yung nangyari. Nilagay na natin yung ano, diskarte lang tayo dyan ng lagayan natin. Nilagyan lang natin ng ano yan, foil at saka plastic. So ayan, ayan, hindi matatanggal yan. Ayan, hindi natatanggal. Thank you for watching.